Ito yung pinaka-gate ng ano ng uh, Dolomite Beach. Yan. Subukan, subukan natin pumasok. Ano sir? Yan. Mga idol, oh. Ito na tayo sa pinaka-overview uh, ng uh, Dolomite Beach mga idol. Oh. Yan, daming uh, mga tao diyan na na uh, na masyal, namamasyal. Yan, di ba? Puntahan natin. Oh. Ang lawak, oh. Si Kuya, enjoy na enjoy sa pagtatakbo. Oh, yun, oh. Yan mga idol, oh. Puntahan natin kaya ating beach. Yan uh, mga idol, oh. Uh, ano, uh, pinaka ano, Dolomite dito yung uh, tinatawag nila na Dolomite dito yun. Yun ano na dyan yan. So, diba ito yung pinaka ano nila eh. Uh, ano nila? Oh, dolo. Ito yung pinaka Dolomite, oh. Ganda. Diba? Ganda talaga yung pagka-design eh. Oo. Taga ano pa, lagyan pa ng oh, mama. Ay, ang dulas-dulas pa pala. Mga guys, ang dulas-dulas oh. Akala mo linagyan ng sabon, ang dulas-dulas, hawakan. Ayan oh. Diba? Oh. Nakaka, naka, ano, nakakatuwa tignan, diba? Oh, tapos uh, papunta naman tayo kasi guys, yung ano, ito yung uh, pinaka-overview ng ano, uh, uh, Dolomite Beach. Yan. Pag uh, namasyal ako dito, yan lagi. Lagi linalakad ko nga lang yan eh, papunta galing doon sa bahay. Kalapit-lapit ito sa amin. Oh. Kaya madalas sinaano ko, nakaka-upload. Diba? Oh.
Dahil uh, malapit lang. Yan ang ano, yan ang uh, pinaka ano niya, yan ang pinaka ano niya, Dolomites niya, yan ano na yan. Oh. Kaya kung ano kayo mamasyal diyan, gusto niyo makita, punta kayo dito. Oo, para makita niyo yung uh, Dolomites na pinakasikat na beach dito sa uh, Manila. Kita niyo yung uh, lupa niya, yung lupa niya kulay puti, ah, puti yan. Oh. Yan ah, sila ate, nakikita niyo din sila ate doon. Oh, nagpa-picture-picture sila. Oo. Naikutan niya ate na yung ano, hindi lang isang beses. Oh, kita mo? Oh. Yan, di ba? Ah, sinasadya talaga nila na dito sila pupunta para mapag-picture-picture lang. Di ba? Ah, ah, kakatuwa. Oh. Ah, siguro ito muna yung uh, pinaka-update ko dito sa ano sa uh, Dolomites, ah, Dolomites uh, Beach kasi uh, lagi lagi naman tayo araw-araw, halos araw-araw nandito ako, kaya lang hindi ako kumukuha kasi yun. Oh. Lalo sa ano sa umaga, yung di pa gaano mainit ang araw. Dami, daming uh, namamasyal dito. Ito pasyalan ito eh, pasyalan itong Dolomites. Oh. Dito kayo doon, kung gusto niyo dito mamasyal. So libre, walang walang entrance. O pasok-pasok lang kayo, wala man entrance. Hindi naman sila naniningil o ng uh, anong entrance yan, wala. Yan. So, ganyan na guys. Yan, yan mga idol, hanggang hanggang doon sa dulo, doon sa dulo na yon. Napaka-puti tignan, oh. Napakaputi. Ngayon, na-check natin kung ano ba talaga yung itong buhangin. Ito, ito ba itong buhangin na ginagamit na bakit uh, ganyan nakaputi, oh. I-check natin. Yan. Ito, oh. Kulay kulay puti. Naka, oh, di ba? Yan ah. Kulay puti lahat yung ano, yung ano, ayun, oh. Yung ginagamit nila na ano, buhangin, napakaputi. Hindi ko alam yan kung iniwas ba yan. Pero puro, puro puti lahat, oh. Oh. Di ba? Oo. Puro puti. Ayan. Ayan, ang ganda.
Yan mga idol, ah. Napaka, napakalawak na. Ano, si Kuya Ron, no, na talagang uh, doon siya kumukuha ng video niya sa ano, sa gilid ng uh, ano. So, ang tinitignan niya yung mga naka ano roon na ano na basura, kasi siyempre yung dala sa ano, dala sa alon. Hindi na maiwasan yan, may mga ano nadadala ng mga basura dyan sa gilid. Yeah. Kaya akyat tayo dito sa taas para makuha natin yung pinaka-aerial na ano view ng ano ng Dolomite. Dito natin kuhanan sa taas. Oh. Yan. Yan. Yan, ang aerial uh, view ng Dolomite.
Manila Bay.
Oh.
Ay, ito pala yung
Bait naman. Yung mga interviewer lang yung puti. Pero